Ikaw, siksi ka lang dito eh. Nagkakalat ka lang dito eh. Napakatanga mo talaga, di ba? May karatula doon. Anong ginawa mo? Pumasok ka pa rin. Bobo ang putya. Ano? Naman dito. Kaya dapat wala mo na makakapasok hanggang di pa nakakarating yung bagong may-ari. Kakasabi ko lang may pumasok na naman. Teka nga lang. Oh! Hoy, hoy! Anong ginagawa mo dito? Di ba naglagay ng signage doon? Na bawal muna yung turista dito kasi may darating yung boss namin. Ang kulit mo rin eh, no? Marunong mo magbasa? Ha? Nababasa mo ba yon? Pambihira ka? Taas-taas dito. Buti nakaahon ka dito. Kinain ng tuhod mo. Ano? Di ka alis dito? Baka mamaya sabihin ng boss namin na ikaw yung umuubos ng damo dito eh. Taba-taba mo pa naman.
Ah, bawal ba?
Parang tanga. Oo ha! Bobo ka ba? Di mo nabasa doon? Ano ginagawa mo? Umalis ka na kaya? Ang dami ko pang lilinisin, oh. Harang ka dyan.
Ah, sige po, sir. Aalis na po ako.
Tabang-taba yung tatanga-tanga to. Visit eh.
Pre, kanina pa daw dito si sir, mga 5 minutes.
Ah, okay. Late na tayong 5 minutes.
Oo.
Ay, hello po. Kayo po yung mga vlogger na mag-interview po sa bagong boss ko?
Opo, opo.
Opo, kami po yun.
Kayo po si Wuwut, di ba?
Opo, ako po yun.
Ay, hello po, Wuwut. At Morris TV.
Thank you po.
Opo, Morris TV po.
Ay, hello po, hello po.
Ah, thank you, thank you.
Di ko makapaniwala na sa harapan ko kayo. Ako nga po pala si Kenneth, yung magaling na katiwala dito sa Paraiso. Actually po, yung pinagbenta to, hindi po ako pinalis ng may-ari. Kasi ako nakakalam dito eh kung ano yung mga gagawin na. Kaya po napakaswerte ng bagong may-ari ngayon na kasi nandito ako. Alam niyo po ba, yung mga baka, yan, nag-iisa lang po yan dati. Ako po nagparami, kaya tuwan-tuwa po yung dati kong boss. Tapos yung mga halaman pong yan, ako po nagtanim nan. Nako, mamaya po pagkatapos yung interview sa boss ko, pwede niyo po ako interview ulit. Oo, para po malaman niyo yung mga ginagawa dito, mga pasikot-sikot. Ako po kasi nakakaalam eh. Ako ang pinakamagaling na empleyado dito. Opo. Nakakatuwa naman po. Nandito kayo. Opo, pasensya na po kayo. Yung boss ko po kasi, wala pa eh.
Actually, kaya kami nandito para interviewin yung bagong may-ari. Late na nga raw kami ng 5 minutes.
Oo, kanina pa raw siya dito eh.
Ay, wala pa po. Wala pa na pumunta dito. Yun nandito kanina, yung mataba. Naku, hirap na hirap nga po umahon dito eh. Pinababa ko na, naawa ko eh. Tapos mukhang tanga kasi, hindi marunong magbasa ng karatula. Eh, alam niyo yung parating kayo, tapos pumunta siya dito. No, magkakalat lang yun dito eh. Baboy na tanga yung ano, kaya buti po pinalis ko. Di yun naabutan dito.
Pare, yari ito. Binabanggit ito si sir.
Sino yung mataba?
Oo, yun na nga.
Nako.
Eh, bakit nandito ka pa? Di ba pinalis na kita? Ano sasabihin ng mga to, oh? Kita mo yung mga idol ko yan tapos nandito ka. Sabihin niya, may turista nandito habang mag-interview sila. Ikaw, sexy ka lang dito eh. Nagkakalat ka lang dito eh. Napakatanga mo talaga, di ba? May karatula dun. Anong ginawa mo? Pumasok ka pa rin. Bubuang putya. Ano?
Kayo po ba yung mga vlogger na mag-interview sa akin?
Po, sir, pasensya na po at kami po na-late ng konting oras.
Ah, opo, sir. Kami po yun.
Okay lang po yun. Pati bumaba naman po ako at gawa ng bawal daw po kasi talaga pumasok dito sa paraiso eh.
Ah, pinagbawalan po kayo, sir. Kayo po yung may-ari.
Oo, pinagbawalan ako ng tukmol na to.
Patay ka, yari ka, pare.
Yari ka, pare.
Teka lang. Siya ang interviewin niyo?
Oo, siya.
Sino ka ba? Ikaw yung may-ari ng paraiso?
Oo.
Ay, naku, naku, sir. Pasensya na po kayo. Kayo po pala yung bagong may-ari. Hindi ko po wala kasi alam eh. Akala ko po turista kayo dito na magkakalat. Naku, pasensya na po, boss, kung ano yung mga pinagsasabi ko sa inyo, ha. Hindi ko po talaga sinasadya yun.
Eh, pinagmalaki mo pa man din sa amin, napakamagaling mong tao.
Oo nga, pare. Nagyabang ka pa sa amin kanina.
Ikaw ang pinakamagaling na empleyado, ikaw pala naman tayo yung bastos na tao.
Yan, ganun kasi kayo. Masyado kayo papanghusga ng tao porkit gantong itsura. Alam mo bang biniling ko sa dating may-ari na huwag paalisin yung mga tauhan dito? Pero sa nakikita kong ugali mo, hindi mo deserve na hindi kita paalisin. Alam mo sa mga sinabi mo sa akin na baboy, mataba, ayoko ng mga kalat dito. Nakagaya mo. Ayoko ng mga nakikitang ganan.
Naku, boss, pasensya na po talaga kayo. Di ko talaga alam na kayo po pala yung bagong may-ari eh. Boss, baka naman na. Please po, patawarin niyo po ako, sir. Amo, boss.
Hindi na, magbalot ka ng gamit mo.
Boss, pasensya na po talaga. Baka po di po pakiusapan pa natin, boss. Di ko talaga alam eh.
Turista o sino man yan, hindi mo dapat ginagano ng mga tao. Sige na, ayusin mo na yung mga gamit mo. Umalis ka na dito sa paraiso. Ayoko na makikita yung pagmumukha mo. Ano, umpisa na po tayo.
Ah, sige po, tara na po.
Sige po, tara po.
Doon po tayo, medyo maganda ang view doon sa may taas na yun eh.
Okay po, tara po.